What's up, what's up mga kasari? So eto, nagbabalik na naman po tayo dito sa munting tindahan ngayon dahil uh, wala pa si customers ay magdi-display at mag-aayos po tayo. So update update lang po tayo dito sa ating tindahan ngayon. Mag, uh, malapit na po mag-December kaya ito mag-stock-stock na po tayo. Huwag po tayo mag-stock ng sobra-sobra dahil alam po natin ay matumal po ngayong taon na to at alam po natin yan, halos lahat mga tindahan ay nakakaranas guys ng tagtumal. So shout out, shout out sa lahat ng ating mga katim kasari dyan. So sana nakabangon na po tayo, yung mga naapektuhan ng bagyo dyan. Uh, shout out, shout out po sa inyo. <laughs> So ito, babalikan po natin yung ating mga paninda. So after po natin na nag, uh, nagtawag ito, nag-inventory, ay marami po tayo nakitang expired. At ito medyo nakakalungkot kasi hindi na po masyadong gumagalaw yung mga na-expired na yon. So pag-usapan po natin yung mga na-expired, kung hindi mo ito nadidis, nadidispose o kaya hindi na ibabenta, ay malamang malulugi po tayo dito guys, kasi yung iba, ang diskarte kasi nila ay dun sa mismong grocery sila bumibili, kaya hindi po ito, bawal po ang B O pagka groceries po tayo kumukuha. Kaya dapat si ahente po tayo kumukuha ng ating paninda para magkaroon man ng B O ay papalitan po nila yan guys. So eto ang nangyari po sa atin. Uh, marami po tayong old stock ang nangyari at uh, dahil nga po sunod-sunod yung mga bagyo ay hindi po gumalaw yung iba nating paninda. Kaya kapag ganun guys ay automatic mag-i-inventory po tayo. Malamang sa malamang masave pa natin yung ating paninda kahit konti pa lang. Pag malapit ng ma-expired ay kukunin mo na yan guys at ise-sell mo na, o kaya hindi kung ikaw na lang yung bibili, sarili mo na lang, tapos uh, lulutuin mo lang kapag malapit ng ma-expired. Ano ba yung malapit mabilis ma-expired? Katulad yung mga uh, noodles, tawag nito, yung mga delata, yung mga tawag nito, yung nandito may mabilis din ma-expired yung ibang paninda dito. Ay kailangan guys ay tutukan po natin yan kapag hindi gumagalaw. Yung kape, tumitigas yung mga kape guys kapag uh, medyo matagal na. Minsan kasi yung kape kahit uh, hindi expired ay tumitigas yung kape. So huwag po natin uh, pabayaan yung paninda po natin dahil kapag inabutan ka ng expired, lalo-lalo na yung sa amin yung ketchup, yung Mang Tomas ay ang bilis pong ma-expired yung mga ganong uh, items. So ang nangyayari, lalo na yung uh, December ay mag-party-party, mag-tawag dito, mag-lechon-lechon. So bumibili, huwag po tayo bumibili ng maraming uh, Mang Tomas kasi kung uh, naparami yung stock mo tapos hindi sila gagalaw ay maabutan ka ng expiration. So ang diskarte ko guys para hindi po tayo malugi dito sa uh, mga na-expired, meron ding mga chichirya na expired para hindi po tayo mawalan ng capital.
Kami na lang guys yung bumibili. Bibilihin na lang namin yung uh, malapit nang ma-expired para hindi po siya tawag nito masayang. Mayroon din mga chichirya guys na hindi pa expired pero makunat na talaga. Babalik si customer sasabihin na makunat na yung uh, chichirya. So danas na danas namin yan. At uh, siyempre magpapasensya tayo, hindi naman natin kasalanan, hindi rin kasalanan ni customers kasi uh, okay naman yung kanyang pagkabalot. Kaso nga lang guys ay uh, medyo makukunat guys yung ating mga ibang paninda. Lalo-lalo na ngayong taglamig. Medyo taglamig ay mabilis magkunat yung ating ibang paninda. Kaya dapat ay uh, asikasuhin po natin yung mga paninda lagi. Habang naglilinis po tayo ay tinitignan po natin yung expiration date. So alam ko, uh, marami na po yung uh, uh, nagbablog tungkol dyan sa sari-sari store, mga sari-sari store business, mga nagsisimula, ay marami na pong binibigay na tips. Minsan dito yung uh, uh, nakakatawa yung mga experience po natin, iba-iba yung experience natin, pero isa lang yung goal po natin, sana mapalago yung ating tindahan. So sana sa malapit na Pasko, magdi-December, ay uh, dadami yung ating benta at makababawi rin tayo. So malapit na naman yung uh, tawag nito, yung pagbabayad natin sa renewal ng B I R, sa mga permit po natin dyan, ay maghanda-handa na po tayo. Yung mga wala pang permit, alam naman natin na naghihigpit na sila ngayon ng B I R. Bigla-bigla na lang silang dumating, magta-tax map. At uh, ito, sasabihin nila sa iyo na ganito yung babayaran mo dahil hindi ka nakapag-register uh, sa B I R. So, sayang yung mangyayari pag sa malakas yung store mo tapos hindi ka nakapag-register uh, sa B I R. So, ayun yung mga update-update natin ngayon guys. So, ang kwento-kwento natin dito sa tindahan ay marami na rin po nating karanasan. May uutang dyan na hindi naman natin customers, hindi naman natin, hindi naman bumibili dito sa tindahan natin, bigla-biglang bumibili. O di kaya, sino ba nakaranas sa inyo guys ng uh, uutang ng cash, panghulog lang sa motor? <laughs> Hindi naman natin customers pero makikiusap, uutang siya ng cash. So wag po tayong sanayin yung ating tindahan na magpautang sa mga customers kasi pag uh, nagsanay ka magpautang sa kanila, mawawalan ka ng customers dahil uh, mahihiya silang bumili sa iyo kapag may utang sila sa tindahan. Kaya iwasan nyo yon. Uh, wag yung sanayin yung customers nyo na magpautang ng magpautang sa kanila kasi danas na namin yan. Dati ay uh, namimili lagi dito, bigla na lang siyang nung nagkautang sa amin, bigla na lang siyang hindi nagpakita. Nakita na namin doon sa ibang uh, tindahan na lang siya bumibili at doon na lang siya nagkakas guys. Ang benta pa rin natin dito sa mantika ay uh, pumapalo na siya ng thirty-five dito guys, yung aming mantika dito. Ito ay direct tayo doon sa ating uh, tinatawag na ahente. So alam naman natin ang ating uh, palm oil kapag ka malamig ay nabubuo-buo. So ito yung ating uh, binebentang uh, Pangprito. Hindi ako nagbebenta ng tawag nito yung tig uh, five pesos na tingi-tingi guys, kasi wala na tayong time na na mag uh, refill refill doon, at saka hindi uso dito sa amin yung uh, tingi-tingi. So ito lang yung uso sa amin guys, yung ganito. So super sugod naman ay mabilis po ang fast moving po yung ating mantika halos araw-araw. Katabi ng ating itlog ay mabilis po yan sa umaga. So sana uh, nakakuha kayo ng konting tips. So yung uh, sinasabi ko sa inyo guys, ito yung mabilis na mabilis na ma-expire yung ating uh, tinatawag na ketchup sa Mang Tomas. So mabilis ito ma-expired. So dapat ito ay magiging uh, aware po tayo dito sa ating mga paninda dahil oh, mabilis nga po talaga ito. So shout out, shout out sa mga kababayan natin na nanonood. Shout out sa inyo, yung mga O F W na gusto na na mag for good at uh, magtayo ng tindahan. So sana ingatan nyo po yung pera nyo guys, uh, dahil uh, hindi po madali ang uh, pag sari-sari store, pagtitindahan kung wala kayong capital at saka wala kayong uh, pwestong maganda. Huwag niyong ipagkakatiwala ang inyong uh, business sa kamag-anak kasi sure ako malulugi at malulugi yan. Huwag muna kayong mag-business kung wala kayo dito sa Pilipinas at hindi nyo yan matututukan. So ayun guys, yung mabenta mabenta as. So ayun guys, yung mga konti-konting update natin dito. Sana ituloy-tuloy yung ating pagbablog at makapag-share po tayo. Tulad nga ng aking sinabi ay huwag po tayong magpautang, huwag po tayong sanayin yung customers na pagpautangin ng pautangin dahil mawawalan po tayo ng customers at makakaroon po tayo ng kaaway, sama ng loob ng mga kaibigan. Kapag siningil mo na guys ay dyan ka nila aawayan. So ayo, mag-ingat po tayo. Mag-ready na po tayo dun sa mga pagbabayad po natin ng ating mga uh, pagre-renew sa December at malapit na po. Ayusin na po natin yung book of account natin, yung ating mga resibo ay kailangan uh, kumpleto na po yan guys. So sana ay tataas po yung ating benta ngayong uh, December. Ito po yung inaantay natin na magiging uh, makakabawi po tayo ngayong December. Sana ay okay po lahat yung mga nasalanta ng bagyo at makarecover na rin, maka, may balik yung kanilang uh, panghanap buhay, at sana ay uh, lahat tayo ay magiging uh, successful yung ating uh, tindahan. So hanggang dito lang guys, uh, shout out po sa inyo. Sa susunod na vlog po natin ulit guys. Bye!